Good morning, guys! Ay, lulutuin ko pa yan. Lutuin ko muna. Nagluto akong tortang talong, guys. Ah. Hindi ko na pinakita yung ingredients, pero yung nilagay ko lang dyan ay binoiled ko lang yung talong, kamatis, sibuyas. Yun lang. So, meron pang tatlong peraso dito. Ayan. Yan yun po yung ano namin, tanghalian namin. Tapos meron ako ditong ano, Argentina meatloaf. Yan yung uulamin namin ngayon. Kapagsaing na din ako. Mamaya kakain kami pagdating ng mga anak ko. So ako ay nanonood ng aking live. So, pa-follow naman ako sa aking Facebook account, Marian Luzong. Ayun ba, pinanonood ko siya. Para sa ano namin. Kami lang dito sa bahay, guys. Kami lang dito. Ayun yung anak ko. Numuryutin. Meron pa pala kami ditong ulam na pakbet. Pasensya na sa madilim. Ito, may pakbet ako. Sama namin ulam yun mamaya. So, yun lamang guys. Ang iksi lang ng video ko. Dahil hindi ko na napakita sa inyo kanina yung ano. Ay, hindi ko na napakita sa inyo yung video ng pag aking paghihiwa ng ano. Ano lang to? Ah, nilagyan ko pala ng egg to. Ay, ayan na, nasira na. Ay, na ako, naghiwa-hiwalay. Not good siya. So, hintayin na lang natin mabuo. So, yun lamang guys. Bye! Thanks for watching.